Ito na ngayon yung pintuan, yung sinasabi nilang hindi daw tatagal. No, umabot na ng two years mahigit. So kung tatagal pa siya ng five years, di mas solid, di ba? Di nalugi. Good day, good day, good day, good day, good day po sa inyong lahat mga amigo. Gagawin nating video ngayon. Quick review dun sa ginagawa nating pintuan. Yan, oh, yun, yun, yung nasa likod ko. Yan, yan. Pintuan na yan is meron ng two years mahigit. So tamang-tama, uh, habang nagbabasa ako sa mga comment, nababasa ako ng mga good comments, yung nagpapasalamat sila, nagkaroon sila ng idea kung paano gawin yun, may mga katanungan sila. Okay? Siyempre, yung mga katanungan nila yung sasagutin natin ngayon. Actual, yung video natin. Siyempre, hindi maiwasan yung mga nagbabash. You know, sa mga nagbabash. Uh, ito po, two years na po yan. Ang sabi dyan na hindi daw tatagal. O, yan. Pero bago natin sagutin yung mga katanungan na yan, mag-iwan muna ako ng quote o kasabihan. So, tara, umpisa na natin. Bali, yung una kong sasagutin, yung nagtanong kung anong masilya ang ginagamit ko. Di ba? So, yun. Tara, papakita ko sa inyo. Dalawang klase yung masilya na ginamit ko. Kasi ito yung una, Glasurit Body Filler. Pang ano to, pang professional na to kasi may hardener na hinahalo. Pag di mo alam kung paano timplahin yung hardener, masasayang lang. Kasi pag ang hardener kunti lang, minimix mo, malabnaw siya, hindi siya agad tutuyo. Pag uh, sobra naman sa hardener, agad siyang matutuyo. Kaya yun ang nahirapan ako nung una. Talagang ang dami-daming nasayang na ano kasi. Kasi nga, ito yung alam kong pagkakaano. Yeah, pangmasilya. So, meron nagbigay sa akin ng tip. Ito. Lacquer spot putty. Putty ba o puti? So, ano lang siya, diretso na siya. Malabnaw. Uh, matagal siyang matuyo, pero mga ten to twenty seconds siguro, tuyo na siya. Wala siyang minimix. Ang alam ko, meron din siyang minimix na patching compound yata, yung pag ano na. Uh, yun ang ano, pagkakalam ko. Pero sa ngayon, ito munang ginagamit sa mga beginners na katulad ko na mag ano, masilya. Ito lang ha, opinion ko lang to, idea ko lang to. May mga ano, may mga alam, baka magkaroon kayo ng komento, eh, paki-comment na lang. Okay? So yan, ginagamit kong pangmasilya. Lacquer spot putty, tsaka Glasurit body filler. So tara, tingnan natin yung pintuan mismo. So, ngayon ito, ito na ngayon yung pintuan, yung sinasabi nilang hindi daw tatagal. Ayan no, umabot na ng two years mahigit. Ayan no. Okay, so yung mga, ay mga katanungan na pwede nating sagutin, eh di sagutin na natin. So yung nagtanong na kung gaano kakapal, kasi tatlong three four daw yung pinagpatong-patong natin. So ito, ayan, umabot na siya ng two inches or five centimeter. Kasi tatlong three fourth na yung pinagpatong-patong natin, kaya gawa niyan siya kakapal, di ba? At syempre yung doorknob, ayan ang doorknob, oh. Kasya ba daw yung doorknob? Mag-abot ba daw siya? Ayan, oh, tamang-tama na siya. Meron pa siyang space konti. Dito rin may, ito sagad na siya dito. Pero pwede pa. Umikot-ikot pa siya. Ayan. So ang ginamit ko dito is tinting color. Ayan, pang design dyan. Yung nag-comment na pwede daw lagyan ng mga quarter C, pwede naman, depende naman sa design na gusto nyo. Katulad ng una kong ginawa, ito yung una kong ginawang pintuan. Ayan, no. Yan ang una kong ginawang pintuan. Meron mga ano yan, molding. Diba? May mga quarter C yan sa gilid. Depende yan sa design na gusto mo. Diba? Okay. So yung nag-comment na ano, nagbabash na agad na matutuklap. Ayan, no, nakikita nyo naman yan. Ha? Buong buo pa rin yan. Ha? Back to back po yung design, no? Back to back. Ay, hindi pa yan back back, oh. Buo pa yan ang design yan, buo pa. Yung bisagra. Ayan, buo pa rin, no? Hindi pa rin na uh, maalog-alog, oh. Hanggang sa baba. Ang ginamit kong tornilyo doon is wood screw na one and a half inch. Di ba? Mahaba-haba hanggang ilalim. Kutkot siya hanggang ilalim, di ba? Kasi pag ang tinanggal mo yung ano doon, uh, tanggal balik mo, tanggal balik mo yung screw nun, siyempre luluwang yun ng ano nun, pinagkapitan, pinagbaunan nun, mawala na yung bakas niya, luluwang, di ba? Kaya, ayun, lumuluwang siya. Hindi na siya kumakapit, di ba? Kaya pag uh, naglagay kayo niyan, siguraduhin nyo na hindi nyo natatanggalin, di ba? Mm, umabot siya ng halaga ito is, ano, pagpalagay mo na dalawang libo, two thousand, pati yung tinting color, pati yung masilya, kasi plyboard is, ang brand ng plyboard is Richmond. So ayan, after two years, so kung tatagal pa siya ng five years, di mas solid, di ba? Solid na solid. Di nalugi, di ba? So yung nag-ano ng amba, ito kasi sa akin, ano, ang ginawa ko dyan, dahil two inches ako ng lapad ng pintuan, ang ginawa ko dun is, in-adjust ko na lang yung amba. Binawasan ko na lang dun, di ba? Binawasan ko nung dito. Yan, dito, dito, dito. Binawasan ko to. Hanggang doon si babaw.
Okay, so yun ang ano ng amba.
So yun na nga, no?
Natapos ko na rin yung pagpapaliwanag at sinagot ko na rin yung mga katanungan. Uh, isa lang po akong D I Y-er. D I Y-er po, hindi po ako professional. Lahat ng ginagawa ko ay pagdidiscover ko ng skills ko, talento. Dito sa bahay lang po namin, okay? Pero kung meron man magtiwala, eh, di ba kasakali, di ba? <laughs> May magpapagawa, oh, di ba? Hindi natin alam. So ito lang mapapayo ko sa mga gusto mag-D I Y, ano po. Huwag po kayong matakot na mag-umpisa. Kung magkakamali man kayo, eh, huwag po kayong matakot, huwag kayong mahiya. At least siguro din yung sa inyo yan. Kasi yung gastos siyempre binabayaran dun. Ang pagod mo, eh, walang problema yan kasi D I Y mo nga lang yun, di ba? Huwag kayong matakot na ano, at least uh, meron kayong experience uh, at matutunan yung step by step. Bawat pagkakamali nyo, eh, yun ang babaguhin nyo sa susunod na gagawin nyo, di ba? So yun, hanggang dito na lang. Huwag kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Salamat, maraming salamat sa nandyan pa rin ng mga subscriber. Thank you.